Palakpakan po natin, Mayor Esee Ruzol.
Maraming salamat. Magandang gabi po sa ating lahat. At ngayong panahon ng serbisyo sibil, siguro balikan natin, lingkod bayani. Pag sinabing bayani, bayan. Ang root word ng bayani ay bayan. Pag sinabing bayan at bayani, pwedeng sabihin natin ang bayan ay dapat nag-aani sa ating mga lingkod bayan. Ano ba ang inaani ng bayan natin sa atin? Serbisyo natin, nagbibigay tayo ng paglilingkod natin, at the same time, nagbibiyayaan din tayo. Higit sa lahat, naihahanda natin yung bayan natin sa susunod na henerasyon. Tayo yun. After 100 years o 50 years, makakalimutan na tayo. Limot na tayo. Limot na tayo na minsang gabi tayo nagsama-sama at nagpakitang gilas ng ating mga talino, kakayanan. Makakalimutan na yun. Pero ang hindi makakalimutan, ano ang iniwan natin? Yung bang 50 years from now na bayan natin ng General Nakar ay maisisigaw pa rin yung pagiging champion ng bawat isa? O 50 years from now, baka lahat tayo ay mahusay na ang susunod na saling lahi dahil ngayon pa lang may binhi na tayong itinanim. Gusto ko lang talagang maging totoo at maging matino, mahusay ang bayan natin. Maraming maraming salamat po.
Magandang gabi, mga lingkod ng bayan. Ngayong gabi, nais namin bigyan ng pagtingin ang buhay ng isang taong naging mahalagang bahagi ng lokal na pamahalaan, si Mayor Esee. Para sa marami, siya ay isang leader, gabay at ama ng bayan ng General Nakar. Ngunit higit pa sa mga titulong ito, siya ay isang lingkod para sa bayan at sa mga mamamayan.
Nagkaroon kami ng pagkakataong makausap ang isa sa kanyang mga itinuturing na idolo, mentor, kaibigan, at ama, si Father Francis Lucas. Ayon kay Father Francis, isa sa katangi-tanging kakayahan ni Mayor Isip ay ang tinatawag niyang fine-tuning strategy. Mahusay si Mayor Isip sa pag-analisa sa mga pangangailangan ng kanyang nasasakupan upang makatugon ng wasto at tiyak sa bawat sitwasyon. Binanggit din ni Father Francis ang iba pang katangian ni Mayor Isip, ang kanyang husay sa pakikipagkaibigan, disiplina, dedikasyon sa pagpapabuti ng sarili, pagiging purpose at goal-oriented, at higit sa lahat, ang kanyang galing sa pag-strategize. Patuloy niya tayong hinihikayat na mag-ambag at gawin pa ang makakaya tulad ng ginagawa ng bawat isa sa atin. Lagi niyang hinahamon ang sarili na gawin ang mga gawain ng mabilis at mahusay. Bukod pa dito, sinisiguro niyang ang bawat aktibidad na ating ginagawa ay may kahulugan, may aral at nag-iiwan ng bagong karanasan sa bawat isa at sa komunidad. Sa puntong ito, nais po namin anyayahan si Mayor Isip upang tanggapin ang frame bilang simbolo ng pasasalamat. Ang simpleng larawang ito ay sagisag ng pasasalamat sa mga taon ng pagtutulungan sa pagpapaunlad ng ating bayan at sama-samang pagkilos para sa General Nakar. Bilang pagkilala at pasasalamat kay Mayor Isip, tumayo po tayong lahat at bigyan natin siya ng masigabong palakpakan.
Sa lahat po ng narito na kawani ng ating lokal na pamahalaan, isang magandang magandang gabi po sa ating lahat. Tayo po ay narito magkakasama upang higit nating paigtingin ang ating serbisyo na talagang sabi nga ay may kasamang integridad at dekalidad na pagserbisyo. Sabi nga ay walang imposible basta tayo sama-sama at nagkakaisa.
Bilang tanda ng ating pagkakaisa at pagsasama-sama, let us all toast! Para po sa ating lahat ng mga lingkod bayani, please raise your glasses, everyone! Mayor Isip!
Naay po! Ubos lahat ha?
Lingkod Bayan, Lingkod Bayani, Champion!